Magandang tanghali, mga hanti ko, may pupuntahan nga pala kami. Pupunta nga pala kami sa bahay ng kaibigan ko dahil may sinasabi siyang prutas na masarap daw, sabi niya. Kaya nung narinig ko yun, gusto ko talaga siyang malasahan, idiwa. Kaya naisipan namin na magpasama sa isa naming kaklase na lalaki kasi may motor po siya, alangan naman maglalakad kami, ang layo-layo nun. Habang kami nasa motor, nagkukwento nga yung kaibigan ko kung masarap daw talaga yun. Kasi nga nagtatanong ako sa kanya kung anong prutas yun, anong klaseng prutas yun. Kaya sabi niya, mamaya na daw pag dumating kami. Dahil nga mamaya kakain din ako nun. At nakarating na nga po pala kami sa bahay ng kaibigan ko. Hindi ko na po nga po pala binidyohan yung pagdating namin doon kasi sobrang haba ng biyahe na. Hindi naman po siya malayo sa school namin, pero kapag naglalakad ka, sobrang layo at saka nagmumotor. At ito na nga, tinawag na ako ng kaibigan ko dahil malapit na kami sa prutas na yun. Sobrang excited ko nga pala dyan kasi gusto ko talagang malasahan ang prutas na sinasabi ng kaibigan. Habang papalapit kami sa puno, parang naalala ko na may nakilala ako nga ng prutas. Kaso nga lang puro green yung nakikita ko, walang hinog. Sabi ko nga, bakit puro green? Tapos sabi ng kaibigan ko, yung hinog daw ay kulay violet. Violet ba yun? Tapos may nakita nga akong kulay violet at kinain ko. Ano kaya ang lasa nito? Para siyang mapakla na, ay but basta mapakla siya, mga ant. Habang kumakain ako ng prutas na yan, umakyat nga pala yung kaibigan ko, hindi ko na siya binidyohan kasi ayaw niya magpa-video. Oy! Ewan ko nga sa kaibigan kung bakit ayaw niya magpa-video. Nung nalasahan kong prutas na ito, parang naisip ko na familiar to sa aking lasa. Kasi nga doon sa amin may kinain akong ganun. Kaso nga lang yung sa amin ay maliliit, kapag hinog siya, hindi siya malaki. Yung nakikita ko kasi dito ay sobrang laki niya. Tapos sinabi ko sa kaibigan ko na familiar ito sa akin. Nakakakain na ako nito. Isa nga itong paborito ko sa amin. Pero sa panahon ngayon, hindi pa nagbubunga yun sa amin kasi hindi pa siya habag. Kaya nga naisipan kong tingnan namin yung cherry namin doon. Sabi nga ng kaibigan ko, Cherry daw yung pangalan dito, pero sa amin hindi Cherry. Amait sa amin yung pangalan dito. Tapos madami na nga po akong nakain. Kanina pa ako nagkakain dyan. Siguro mga 10 prutas na yung nakain ko. Uy, grabe. Siguro gawa dun sa nagugutom ako. Pagkalabas na pagkalabas lang namin kasi ng school, bigla kaming pumunta dyan. Hindi pa nga kami kumakain dyan, kaya kain ako ng kain. Hindi pala ako naka-uniform dyan. Buti nga sa school namin kapag hindi na ka naka-uniform, pinapasok ka. Kasi nga sa ibang school kapag hindi ka naka-uniform, hindi ka pinapapasok. Kasi nga ang pagsuot ng uniform ay napaka-importante sa isang estudyante. Dahil ang uniform ito ang palatandaan kung saan ka nag-aaral na school. At ayun na nga, yung kaibigan ko ay nakaakyat na, parang malapit na kaming uuwi. Kasi nga yung tiyan namin kumukulo na. Ang ginagawa ko naman ay kain ako ng kain. Kahit wala siyang asim, masarap siya sa akin. Dahil nga sa sobrang gutom ko.
Sa isang taon nga pala, ang prutas na ito isang beses lang namumunga. Ganyan po ang itsura ng prutas niya, green at yung violet, yung parang violet siya yung hinog. Kaya nga nanibago ako kanina kasi kapag hilaw siya, green na green siya ay maliliit. Tapos kapag hinog, sobrang laki. Oh, hindi naman siya sobrang laki, B. Yun na nga mga auntie ko, yan na yung nakuha namin, dadalhin nga namin pala yan sa bahay. Hindi namin yan dadalhin sa school kasi bawal. Hindi ko alam. Tapos yan na mga auntie ko, yan ang puno niya. Hindi siya nakikita kapag mahinog siya, kapag malayo. Habang lumalakad ako, kumakain pa talaga ako ng cherry na to. Dahil nga nagugutom na ako, kanina pa ako nagsasabi na nagugutom na ako. Nagmamadali nga pala kami dyan kasi baka malate kami sa school kasi isang oras lang yung break time na. Tapos yung kaibigan ko dyan nagpagaspa dahil may customer siya. Yung pinsan ko pa talaga nag-customer. Sabi ko nga sa kanilang dalawa, bagay sila. Eh! Tapos nandito na kami habang naghihintay kami sa kasama namin ng may-ari ng motor. Kumakain pa rin nga ako dito habang nagsismisan sa may-ari ng tindahan. Nagtataka na nga yung pinsan ko kasi kanina pa ako kumakain ng cherry. Tapos yung pinsan ko dyan, gusto niyang kumain ng cherry, pahingi daw siya. Gusto din niya daw malasaan ng cherry na yan. Ang pagkakaalam ko po sa iba, yung tawag po dito ay wild cherry. Yan lang po kasi yung natandahan. At habang nagsismisan kami ng may-ari ng tindahan, sabi niya nga kapag kumakain ka ng matagal, para kang nagnganganga. Ayun na nga, nagkulay na yung ngipin ko, parang nga akong nagnganganga. Dahil sa sobrang tagal na kasama na, napagod na ako sa kakatayo. Kaya naisipan kong umupo na lang. Kung napapansin niyo talaga, kain ako ng kain kasi nga nagugutom na ako. Sorry po, kanina pa ako nagsasabi nagutom na ako. Sorry, minukbang natin yung wild cherry na to. Ganyan po yung itsura ng cherry kapag kinagat mo siya. Green na green sa loob, parang chico. Wala na talaga akong masabi sa kasama namin, sobrang tagal. Ewan ko ba talaga doon kung bakit matagal yun. Siguro nagkain na yun, iniwan na kami nagkain. At ito na nga, finally dumating na rin yung kasama namin hinihintay. Nagsusungit nga ako dyan kasi sabi ng kasama namin na kukuha pa daw siya ng cherry. Sabi ko nga wag na daw kasi nagugutom na ako at nalilate na kami mamaya. Pasensya na po sa ngipin ko, sabi ko nga kanina para akong nanganganga. Natatawa nga ako sa kaibigan ko kasi gusto niya magpadyak ng motor. <laughs> Kasi nga hindi pa siya nakamotor kaya ganun. Sabi ko nga sa kanila wag na sila magganyan kasi malilate na kami. Kasi nga hindi pa kami kumakain. Tapos medyo malayo pa yung school namin. Kaya nagpabay na kami dito sa may-ari ng tindahan. Sorry nga sa ngipin ko kasi para akong nagnganganga. Kaya mamaya magtutoothbrush talaga ako kasi nakakahiya akong pumasok na parang may kulay yung ngipin ko. Kaya tawa ng tawa yung kaibigan ko dyan kasi nga yung ngipin ko daw, ba't ganun daw. Kaya ito na nga, para kaming agard na agard na talaga, bi. Kaya hanggang dito lang mga auntie ko. Bye bye sa sunod na video. See you.